Mga idol, bago natin simulan ang kwentong ito, nagpapasalamat ako sa mga suporta ninyo at panunood sa mga video ko at magsisimula ang kwento sa isang lalaki na katayo sa harap ng malaking boss ng mga Scorpion King at sumugod nga ang lalaki para umatake sa Scorpion King at ginamit ng Scorpion King ang kanyang buntot para ay pangatake sa lalaki, pero madali lang nakaiwas ang lalaki sa pag-atake ng Scorpion King at hiniwa ng lalaki ang buntot na Scorpion King at ang katawan ng Scorpion King. At sinabihan siya ng system na matagumpay niyang na-clear ang boss monster ng Scorpion King. At makikita sa likod ng lalaki ang katawan ng Scorpion King na putol-putol. At ang Arena ay ang pinakamalaking virtual na laro na katotohanan ng mundo na MMORPG, at ang pinakadakilang manlalaro nito ay iniwan ng mga walang kaparikon na mga tala sa kasaysayan ng laro at ang kanyang pangalan ay Meleegod, sa laro na Arena. At nagsalita si Meleegod at sabay sabi niya, siguro dapat na akong tumigil sa laro na ito at umalis sa paglalaro at simulan ang pagtuon sa aking tunay na buhay. At nung nabalitaan ng kanyang kaibigan na siya ay tumigil na sa paglalaro ng kanyang account na Arena at pinagsabihan siya ng kanyang kaibigan at ang pangalan ng kanyang kaibigan ay Si Yongchan at pangalan din niya sa larong Arena ay Argon. At sabay sabi ni Haiwano at sinabihan niya si Yongchan ng bakit ka nagagalit sa akin at hindi ko kayan maglaro magpakailanman at dapat kong gawin ang isang bagay sa aking buhay. At sabay sabi din ni Yongchan, paano hindi ako mabibigla, ang yung top ranking character ay nawala mula sa laro at ang iyong mga item lamang ay nagkakahalaga ng 10-10 milyong won. At sabay sabi din ni Haiwano, nagpasya akong tanggalin ito kaya hindi ako makakakuha ng anumang at sa pangalawang saloobin, para sa akin, ang mga laro ay isang mapagkukunan ng entertainment at hindi isang paraan ng paggawa ng pera. At ang sabi din ni Yongchan, kung gayon ano ang plano mo gawin ngayon sa buhay mo? At sabay sabi din ni Haiwano, kukunin ko lang ang negosyo ng aking ama matapos kong tapusin ang aking serbisyo sa militar at ako ay isang idiot para sa nababahala tungkol sa iyo kapag mayaman ang iyong pamilya at nagkaroon ng isang oras kapag ginamit ko upang sabihin ang mga bagay na tulad nito. Ngunit tulad ng sinasabi nila, ang buhay ay puno ng mga sorpresa at umalis na si Haiwano at iniwan niya si Yongchan ng mag-isang. At pagkalipas ng 2 taon ay makikita ang isang lalaki na may tinuturo na gustong bilhin na pulang bagay at tinanong ni Haiwano kung ito ba ang tinuturo ang lalaki at ang sabi naman ng lalaki kay Haiwano, hindi yan ang tinuturo ko, yung isa. At sabay sabi din ni Haiwano Sharix ng alak, alin sa dalawang ito ang gusto mo at ang mukhang isang goblin na ito at sabay sabi ng lalaki, yan ang gusto ko at mayroon akong sapat na mga kasuklam-suklam na mga customer at hindi na ang isa at ang iba pang pulang isa. At napasabi si Haiwano, ginamit ko kumain goblins tulad mo para sa almusal at sa kasalukuyan, nagtatrabaho ako sa isang convenience store para sa 8,900 won sa isang oras.
At sino ang maaaring malaman na ang tagapagmana sa Damso Construction, na tila gusto hindi niya kailangang mag-alala tungkol sa pera, ay magtatapos sa isang masamang lugar tulad nito. At ang biglaang pagbagsak ng aming pamilya ay nagsimula nang malapit na akong matapos at ang aking serbisyo sa militar at lumabas sa bakasyon, iyon ay kapag ang Damso Construction ay nabangkarote. At ang aking ama, na pinuno ng aming pamilya, ay nagkasakit at dahil sa aming napakalaking utang, ang aming pamilya ay nahulog sa pagkawasak. At ngayon, ako ang bagong breadwinner ng pamilya, at ang aking mga pagkain ay kadalasang binubuo ng nag-expire na convenience store na pagkain, upang magbayad para sa mga bill ng ospital ng aking ama at iba pang mga gastusin para sa aming 3 taong pamilya at kailangan kong isave ang mas maraming pera hanggat makakaya ko. At habang siya ay pauwi at napasabi siya ng hindi ko alam kung magkano ang mas matagal kong mabuhay tulad nito at biglang nagpadala ng mensahe ang kanyang kaibigan at ang sabi sa mensahe ay "Hi Wano, narinig ko ang nangyari sa iyo family at ako ang iyong kaibigan, hindi ba, dapat kang umasa sa iyong mga kaibigan sa mga oras na tulad nito." At napasabi si Haiwano ng mukhang si Yongchan hindi pa rin niya ako nakalimutan at salamat, Yongchan sa pagkatapos ng bangkarota. Ang unang bagay na ginawa ko ay bumaba sa grade. At hindi ko maibibigay ang aking sarili upang maabot ang sinuman ko at akala ko mas gusto kong mas nahihiya ang aking sitwasyon kung ginawa ko at hindi mo ba ako binabalewala. At dagdag sa sinabing mensahe ni Yongchan may isang taong kilala kong nakita ka sa isang convenience store at tinawag ako. At bakit hindi mo subukan ang pag-play sa halip na arena sa halip? At maaari kang kumita ng marami pera sa pamamagitan nito sa mga araw na ito, kung ikaw ay isang top-ranking player at makakakuha ng sa live streaming o maging isang profesional na gamer, maaari kang kumita ng daan-daang milyong won sa walang oras sa lahat at gusto ko lang ipaalam sa iyo na mayroon ka ng opsyon na yun at dahil ginamit mo na maging isang top-ranking player. At sabay sabi niya maaari ko bang i-play ang arena upang kumita ng pera at kung pinamamahalaan ko at upang muling itayo ang aking reputasyon bilang ang nangungunang manlalaro sa laro arena. At napag-isipan niya bumalik sa paglalaro ng arena at pumunta siya sa isang mall para bumili ng arena connecting unit base equipment at habang siya ay pumipili ay nakita niya ang isang puti at tinitignan niya kung wala sira at sabay sabi niya noong panahong yon, binili ko ang bagay na ito nang walang pangalawang pag-iisip at hindi ako naniniwala na ang A-Cube ay mahal na ito ay dapat na hindi bababa sa 3 beses ang aking buwanang sweldo. At tignan niya ang kanyang wallet kung may laman pa ba ito at sabay sabi niya bakit ko tinanggal ang aking lumang account. At may biglang lumapit sa kanya naman jowa at sabay sabi ng lalaki tingnan kung sino ang mayroon kami dito, hindi pa ikaw yan Kang Haiwano. At napalingon si Haiwano sa dalawang lumapit sa kanya at tininong niya kung sino ang dalawa at ang sabi naman ng lalaki ako ta si Jong Hanbek, hindi mo ba ako naaalala? At sabay sabi ni Haiwano Jong Hanbek, oh, siya ang tagasunod na anak ni Mr. Jong, ang taong dating nagtatrabaho sa aking ama.
At sabay sabi ni Jong Hanbek, ano, kaya ang dakilang anak ng Pangulo ng Konstruksyon ng Damzo ay hindi nakahanap sa akin na nagkakahalaga ng pag-alala. At napasabi si Haiwano ano at sabay sabi niya sa kanyang isip siya pa rin ang isang pangit na bastardo at sabay sabi niya bakit hindi mo isipan ang iyong sariling negosyo at makuha lamang ang iyong dumating dito. At sabay sabi din ni Jong Hanbek syempre, ang department store ay isang lugar para sa pamimili at pagkatapos ng lahat. Ngunit ang iyong pamilya ay nabangkarote at naging mahirap na dumi at mayroon ka pa bang sapat na pera upang mamili sa isang lugar tulad nito? At aalis na sana si Haiwano pero nung narinig niya ang sinasabi ng Hangal ay napatigil siya at napalingon sa Hangal at sabay sabi niya ano ang ibig mong sabihin? At dagdag pa na sabi ni Jong Hanbek, sa tingin ko ang iyong mga magulang ay hindi pa sinabi sa iyo ang nangyari sa iyong pamilya at ang talagang trabaho ng aking ama. At napasabi si Haiwano ng ano ang yun sinasabi Mr. Jong ang isa na sinaksak ang aking ama sa likod. At biglang lumapit si Jong Hanbek, at hinawakan niya ang balikat ni Haiwano at sabay sabi niya ang aking ama ay nanirahan sa anino ng iyong ama sa mga dekada at karapat-dapat siya sa kanyang sariling oras sa marangal. Sa pamamagitan ng paraan at narinig ko ang iyong ama ay may stroke at mas mabuting mag-ingat ka sa kanya at hindi mo nais ang kanyang mga huling araw na maging malungkot. At hindi na nga napigilan ni Haiwano ang kanyang galit sa mga sinasabi ng Hangal kaya sinuntok niya ang mukha ng Hangal ng malakas sa sobra ninyang galit. At tinawag ng babae ang mga bodyguard ng Hangal para pigilan si Haiwano. Lumapit ang babae sa Hangal at tuwang-tuwa pa ang Hangal. At pinigilan ng dalawang bodyguard si Haiwano at sinabihan siya ng bodyguard na tumigil ka na at hindi niya daw kilala ang kanyang binabangga pero hindi nang papihil si Haiwano at sabay sabi-sabi niya Jong Hanbek sinasabi mo ba sa akin ang iyong pamilya ang dahilan kung bakit ang aking ama ay nakomatosit at ang aking pamilya ay nabaon sa utang? At sabay sabi din ng babae ano ang ginagawa ninyo magmadali kayo na tumawag ng pulis. At sabay sabi ni Haiwano Jong Hanbek papatayin kita. At lumipat ang eksena sa police station at makikita na lumabas si Haiwano sa loob ng police station at nagbasa siya sa malakas ng ulan na parang may iniisip na malaking problema. At nakakalungkot isipin na may mga tao na handang gawin ang masama para sa pera. Ang pagtanggap ng pagkakakilanlan at dignidad ay mas mahalaga kaysa sa anumang halaga ng pera. Ang tunay na yaman ay matatagpuan sa mga taong nagpapakita ng katapatan at pagmamahal sa kanilang pamilya at kapwa. At habang siya ay naglalakad ay pinagtitinginan siya ng mga tao na kakasalubong niya at hindi nga niya napigilan ang kanyang pagpatak ng kanyang luha at napasabi siya ng ngunit paano wala akong kapangyarihan upang makakuha ng paghihiganti sa kanila. At may narinig siya na salita at narinig niya na may isang propesyonal na gamer kamakailan ay pumirma ng isang kontrata para sa 500 milyong won sa isang taon, tama, ang kanilang pro.
At ang kanilang mga kita mula sa streaming arena laro ay may mga bilyon-bilyong na panalunan na, yun ay isang hindi kapani-paniwala na halaga ng pera na 1 bilyon won. At napalinggan siya kung saan nanggaling ang nagsasalita at nakita niya ang isang TV na binabalita ang mga kinikita ng propeller na manglalaro. At ang antas ng epekto, arena, ay nagkaroon sa ating ekonomiya ay lampas sa ating imahinasyon at ang malaking epekto ng arena sa ekonomiya ay may mga dose-dosenang mga trabaho na may kaugnayan sa arena na nilikha. At napasabi siya ng arena at sa sandaling iyon, hindi ko nadama ang pagmamalaki, kahihiyan, o anumang bagay, ang aking katawan ay lumipat lamang sa sarili. At biglang tumawag ang kanyang kaibigan na si Yongchan at sinagot niya agad ang tawag ng kanyang kaibigan at sabay sabi ng kanyang kaibigan, "Haiwano, maaari kang tumawag ng mas maaga, ano ang nangyayari sa iyo sa oras na ito?" At paumanhin para sa pagtawag sa iyo sa labas ng asul, Yongchan at Haiwano, may nangyari bang masama sa iyo, Haiwano? At sabay sabi ni Haiwano, kailangan ko ang iyong tulong at gusto ko ulit maglaro ng arena. At nung nabalitaan ng malalaking kumpanya na bumalik na sa paglalaro si Haiwano ay biglang silang nagtalo ang dalawang lalaki at sabay sabi ng isang lalaki ang isang bagong karakter ay nilikha gamit ang impormasyon ng user ng Melee God. At sabay sabi din ng isa lalaki, Melee Gang, sino yun? At sabay sabi din ng lalaki, ito ay Melee God, Ginoo, ang perfectionist, Melee God. At si Melee God ay bumalik sa paglalaro ng arena. At siya ay isang bituin sa 2 taon na ang nakakaraan, ngunit siya ang lumang balita ngayon, sino ang nagmamalasakit kung siya ay bumalik o hindi, bumalik lang sa trabaho. At napasabi din ng babae na nakikinig sa pinag-uusapan ang dalawang lalaki at napasabi siya si Melee God at bumalik na. At may biglang siyang sinabihan na si El at sabay sabi niya, bigyan mo ako ng isang pag-update sa character na kasalukuyang dumadaan sa tutorial. At sabay sabi din ni El ang karakter na dumadaan sa tutorial ay si Haiwano na kumpleto na niya ang kanyang magic test at manghang-mangha si El sa talento ni Haiwano. At dagdag pag sinasabi na El nasira niya ang lahat ng oras na record sa kanyang score sa magic test. At tinawag ni Kang Haiwano si El at sinabihan niya si El na gusto kong lumipat sa susunod na pagsubok ngayon. At bago siya makalaro pinahiram siya ni Yongchan na A-cube para magamit niya sa paglalaro niya at sabay sabi din ni Kang Haiwano, sorry, Yongchan, ipinapangako ko na iingatan ko ito ng mabuti. At sabay sabi din ni Yongchan, sa wakas ay lumitaw ka pagkatapos ng 1 milyong taon at yun ang lahat ng iyong sasabihin. At sinuntok niya si Kang Haiwano, nasaktan si Kang Haiwano at dagdag pag nasabi ni Yongchan, ikaw bastard green, kung mawawala ka muli, ako na ang papaatay sa iyo. At balik tayo sa tutorial ni Haiwano at nilaipat na nga ni El si Haiwano sa sunod na antas na tutorial at pagkarating nila sa pangalawang tutorial ay agad pinalabas ni Haiwano ang kanyang espada at iwinasiwas niya at sinabihan niya agad si El na magsimula na sila sa tutorial at sabay sabi ni El, habang hiniling mo, nasisimulan ko ngayon ang pinakamataas na antas ng pagsubok at sa level 10 tutorial ay sisimulan ko na buksan.
At binuksan ng ni El ang silid ng tutorial at pagpasok ni Haiwano ay agad niya napansin ang nakatayong halimaw. At napasabi siya ng ito na ba ang makisampung level ng tutorial na aking pagsubok at mukhang ang makakalaban ko ay isang Dark Elf Warrior at bilang aking unang kalaban pagkatapos bumalik sa laro na arena ay hindi na masama at dapat akong kumuha ng malalim na hininga kaya hindi ako masyadong nasasabik. At sumugod na nga ang Dark Elf kay Haiwano at sinabihan ni El si Haiwano dahil nagsimula na ang tutorial sa laro at hindi man lang kinabahan si Haiwano sa pagsugod ng Dark Elf sa kanya. At bago makalapit ang Dark Elf sinabihan niya si Haiwano ng ang lakas ng loob mo upang isara ang iyong mga mata bago ako umatake at ibinaba mo din ang iyong bantay, tao. At sabay sabi din ni Haiwano, ano ang sinasabi mo, ibinaba ko ang aking bantay, at ano ang pinagsasabi mo? At bago tumama ang atake ng Dark Elf kay Haiwano ay agad niya ipinangsangga sa atake ng Dark Elf ang kanyang espada. At napasabi si El nang hindi ako makapaniwala sa isang antas ng isang user na pinalihis ng isang madilim na Elf Warriors attack. At habang pinagmamastat ni Haiwano ang pinsala sa kanyang sandata ay napasabi siya sa isip niya na nakalimutan ko kung gaano kababa ang aking antas at halos sinubukan kong pigilan ang kanyang pag-atake at magandang bagay na pinapalitan ko ito. At ang dahilan kung si Kang Haiwano ay nakapagranggo sa itaas sa panahon ng kanyang mga araw ng Melee God. At nagpalitan ang dalawa ng sunod-sunod na atake sa kanila mga laban. At lumipas ang ilang mga segundo ay nahihirapan na ang Dark Elf sa mga binibitawan na atake ni Haiwano at napasabi na lang ang Dark Elf ng sampin ka, tao ka at dapat akong maging mas mataas sa mga tuntunin ng lakas sa'yo. At pagkatapos na narinig ni Haiwano mga sinabi ng Dark Elf ay bigla niya naisip ang kanyang kaibigan at sabay sabi ng kanyang kaibigan kaya yun ang nangyari at ano ang mga kaibigan para sa tao at ang susunod na 1 o 2 buwan ay malamang na magiging mahirap para sa iyo. Kaya maaari ka lamang mabuhay sa akin para sa oras at hindi ko malilimutan ang pasasalamat sa iyo. At naalala din niya ang kanyang ama na nakumatos at ang nagbabantay ninyang nanay at naalala din niya ang hanggal kung bakit nalugi ang kanyang mga magulang at nabaon sa malaking utang. At ang pagnanais para sa paghihiganti na nadama ko. At bumalik na nga ang eksena dahil sa mga sunod-sunod na malalakas na pag-atake ni Haiwano ay nabitawan ng Dark Elf ang kanyang isang sandata at nasugatan nga ang kanyang mukha at habang nakababa ang depensa ng Dark Elf ay hindi na pinalampas ni Haiwano tapusin ang Dark Elf. At biglang napatayo ang babae at hindi siya naniniwala na madali lang natalo ni Haiwano ang isang level 10 na Dark Elf Warrior na mandirigma sa tutorial at siya ay talaga mas mahusay kaysa sa inaasahan ko. At napahinga si Haiwano at linapitan siya ni El at binati dahil natapos niya ng madali ang lahat ng tutorial at pagkatapos ninyang natapos ang lahat ng tutorial at lumipat ang eksena sa isang matanda at tinanong ninyo si Haiwano ng kung isang ba siya bagong manlalakbay at ang matanda ito ay ang pinuno ng Aslan.
At binati niya si Kang Hyeonu dahil matagumpay niya natapos ang tutorial at may bigla siyang linabas na isang maliit na kahon at sabay sabi niya, narito ang iyong gantimpala para sa pag-clear ng pagsubok. At pagbukas ni Hyeonu nakita niya ang isang singsing na ginawa sa imahe ng isang higanti mula sa edad ng mitolohiya at pinapalabas nito ang lakas at espiritu ng higanti at pinapataas niya ang mga grade, natatanging epekto, lakas dagdag 50 kalusugan dagdag 50 lakas ng higanti at ang iyong lakas ay tataas ng halaga ng mga puntong pangkalusugan na kasalukuyang nagtataglay at tumatagal ng 5 minuto, ang cooldown sa 2 oras. At pagkasuot ni Hyeonu ng singsing ay napasabi siya ng isang natatanging item at hinahamon ang isang antas 10 halimaw ay tiyak na nagkakahalaga ito ng hindi mabilang na halaga ng pera. At mukhang ako ay nasa isang mahusay na pagsisimula. At biglang nagpadala si Yongchan ng isang mensahe. At kung saan tinatanong niya si Hyeonu kung natapos na ba niya ang tutorial ng pagsusulit at dagdag pag nasabi ni Yongchan tutulungan kita para mapadali ang pagtaas ng antas ng kapangyarihan mo at pumunta ka sa Silangan Gate at kailan mo magmadali pumunta upang matulungan kita at sinabihan siya ng pinuno ng Oslan nang bumalik siya sa ulitin habang pinagmamasdan niya ang screen window sa harap niya at nagpadala din siya ng mensahe kay Yongchan. Ang sabi niya sa kanyang mensahe, mayroong ako isang item na gustong ipakita sa iyo sa susunod na pagkakataon at sabay sabi din ni Yongchan anong item. At sabay sabi din ni Hyeonu ipapakita ko ito sa iyo sa ibang pagkakataon. At napasabi si Yongchan nang sinimulan mo lang ang laro, at ikaw ay nasa isang bagay. At dagdag pag nasabi ni Hyeonu sa pamamagitan ng paraan, ay maaari mong ipahiram sa akin ang 50 na ginto at nakalimutan ko na wala akong pera. At sabay sabi ni Yongchan 50 na ginto at sa nakaraan, nagkaroon ng isang bagay na itinuturing dapat na may isa sa mga hardcore na manlalaro sa arena at sa makatuwid, ang Karanasan Potion. At ito ay isang popular na item na nadagdagan ang mga puntos ng karanasan ng isang character sa pamamagitan ng 20% para sa 4 na oras at ang Karanasan Potion ay napakahalaga at nagkakahalaga ng isang malaking kabuuang tungkol sa 3,000 na ginto, ngunit para sa ilang kadahilanan, nawala ang supplier nito. At ang mga manlalaro ay nakalimutan ang Geuma at iyan ay kung paano ang kwento ay napupunta. At nangyari ako na tagapagtustos, at ako ang tanging tao na nakakaalam kung paano gawin ang Karanasan Potion, kaya kung ilagay ko ito para sa auction, sigurado ako ay maaaring ibenta ito para sa anumang presyo na gusto ko. Ngunit hindi ko maaaring makuha ang aking mga kamay sa huling sahog, Oak Tree Root, 2,344 at Veterano Puno Sap, 488 at Red Rabbit's Fur, 1,832 at Morning Dew, 3,212, Armala's First Leaf, 10 at hulaan ko wala akong pagpipili ngunit upang pumunta sa piitan at makakatulong ito para sa akin sarili at napag-isipan niya pumasok sa mga dungeon pero pagdating niya sa isang dungeon, At sinabihan siya ng isang nagbabantay na lalaki sa dungeon na hindi siya maaaring makapasok at ang piitan na ito ay kabilang sa Black Skull Guild, ito ay walang lugar para sa mga noobs na nakabitin sa paligid. At sabay sabi ni Haiwano, ngunit ang tanging lugar na ito ay ang tanging lugar kung saan maaari kong makita ang aking huling sahog at sino ang impyerno ang taong ito at lumayas ka sa aking harapan at hinihiling ko sana huwag akong pigilan pumasok. At sabay sabi din ng lalaki, maaari ko bang sabihin sa iyo na nagsimula lamang sa larong ito at hahayaan kita sa hook sa oras na ito at umalis ng tahimik. At sabay sabi din ni Haiwano, sinabi ko sa iyo hayaan ako makapasok sa dungeon na ito sa aking paraan at wala akong pakialam sa sayo, at papasok na sana siya pero tinutukan siya ng sandata sa kanyang leeg habang siya ay nakatalikod at sabay sabi ng lalaki, hey noob, hindi mo ba ako naririnig? Sinabi ko sa iyo na bawal ang pumasok. At hinawakan ni Haiwano nakatutok na sandata sa leeg niya at sabay sabi, ang aking buhay ay nakasalalay sa larong ito at wala akong oras para sayang ito sa'yo, at sabay lumingon siya sa lalaki at makikita sa mukha niya ang pagkainis sa lalaki at dagdag pag sinabi niya, gusto bang haminin ako sa isang laban at ang isang karakter pagtanggal at tunggalian sa noob na ito at pagkatapos. Huwag mong sabihin sa akin na natatakot ka na gawin ito. At ang isang character deletion duel ay isang labanan sa pagitan ng dalawang manlalaro kung saan ang natalo ay upang tanggalin ang kanilang mga character, ngunit walang manlalaro ang handang gumawa ng isang malaking panganib kaya sa kabila ng opsyon na umiiral sa loob ng arena, ang isang pagkilala ng character na delete ay hindi kailanman nangyari noon. At tinatanggap ng lalaki ang hamon ni Haiwano at sabay sabi niya, ikaw ay patay na karne, i-customize mo muli ang iyong karakter mula sa scratch reel sa lalong madaling panahon, ikaw noob bastard. At ang dalawang manlalaro ay malapit nang ibalik ang pagkahilig ng pagkatao. At ang manlalaro ng mas mababa kang Haiwano mas mahigit ay nagtakda ng mga patakaran at ang mga patakaran ay ang nagwagi ay tumatagal ng lahat, at ang pagkatao ng tanggapin ang pagtanggi. At tinanggap ng manlalaro na si mas mababa Park Juno mas mahigit ang pinadala request na labanan ni Haiwano at sabay sabi ni Park Juno, kahit saan kang tumakbo ngayon at wala makakarinig sa'yo, at sabay sabi ng system ang tunggalian ay magsisimula sa lalong madaling panahon at nagsimula na nga ang pagbibilang ng laro. At sinabihan ni Haiwano si Park Juno, tatapusin ko ito sa loob ng 5 minuto at magpaalam ka na sa iyong karakter, at pinalabas na nga niya ang kanyang sandata. At sabay sabi din ni Park Juno, dapat ikaw ang magpaalam sa iyong karakter, nude na bastard. At dagdag pag nasabi sinabi ni Haiwano, huwag masyadong matakot at ang makakakuha ka upang labanan ang isang taong katulad ko, isaalang-alang ito ng mahalagang aral.
At nagsimula na nga ang duel at sabay habol na sinabi ni Park Juno, makikita natin kung gaano katatakbo sa laban nato at sinugod na nga ni Haiwano si Park Juno at madali lang naiwasan ni Park Juno pag-atake ni Haiwano at sinabihan niya si Haiwano nang wala kwenta ang kanyang pag-atake at dagdag pa na sinabi niya walang paraan na maaari mo akong talunin sa iyo antas bastard, sabay atake niya kay Haiwano at madali lang nasangga ni Haiwano ang pag-atake ni Park Juno sa kanyang sandata at nabigla si Park Juno dahil nagawa sanggay ni Haiwano ang kanyang atake sa kanyang sandata. Ngunit paano niyang nagawa na sanggain ang aking pag-atake ay mas mataas ang aking level sa kanya at sinundan niya ulit ang kanyang pag-atake ng sunod-sunod pero parang baliwala lang kay Haiwano ang kanyang sunod-sunod na pag-atake dahil madali lang na block ni Haiwano ang kanyang mga atake. At sabay sabi niya ang bastardo nato ay may sariling natatanging item o isang bagay at tila siya ay medyo tiwala para sa isang noob. At huwag sabihin sa akin na siya ay isang Parker na nagpapanggap na isang noob. At sabay atake niya at madali lang naiwasan ni Haiwano ang atake ni Park Juno at sabay sabi din ni Haiwano. Ang kanyang mga welga ay nakakakuha ng predictable, nakakabalisa na ba siya at gumawa ulit ng pag-atake si Park Juno at naiwasan ulit ni Haiwano ang pag-atake at sabay inatake niya ang binti ni Park Juno. Biglang napatigil si Haiwano sabay sabi ni Park Juno habang kinakabahan, ikaw maliit na daga, papatayin kita ngayon. At sabay sabi ni Haiwano sa kasong, ito ay magiging mas madali kaysa sa naisip ko na gamitin ang lakas ng free wash, higanting, at ginamit na nga niya at inactivate niya ang singsing ay sinabihan siya ng system na ang iyong lakas at estatistika ay pansamantalang tumaas. At agad niyan inatake si Park Juno, buong buo tumama ang atake kay Park Juno at sinundan agad ni Haiwano ng sunod-sunod na pag-atake si Park Juno at walang nagawa si Park Juno kung hindi salungin ang sunod-sunod na pag-atake at napasabi na lang siya ng ang bastard nito ay hindi ko man lang kayang iwasan ang kanyang mga pag-atake. At nagmistulan ako isang mahina manlalaro at parang napunta ako sa impyerno sa ginagawa sa akin ng taong ito. At sabihan siya ni Haiwano nang nag-iisip ka ng ibang bagay sa gitna ng isang labanan at sisimulan ko na tapusin kita at sinugod nga ni Haiwano. At napasabi si Park Juno nang kailangan ko harapin ang kanyang pag-atake at ang katawan ko ay hindi ko mag-alaw siya ay kinabahan at nakalapit nga si Haiwano at inatake niya si Park Juno na pugutan ang ulo ni Park Juno, dumalsik ang mga dugo sa kanya at sabay sabi niya. Wala kang anumang pakiramdam ng sakit, syempre hindi mo alam ang estado ng iyong sariling katawan at binati siya ng system at sabay sabi dahil matagumpay na napanalunan mo ang tunggalian, ang mga gantimpala ay ibibigay alinsunod sa nagwagi ay tumatagal ng lahat ng panuntunan habang pinagmamasdan niya ang kanyang mga gantimpala ay napasabi siya ng talaga ay may maraming mga item, at nakatanggap ako ng maswerte pagkatapos, pumunta at para sa pangwakas na ingredient.